Jia P O V. Masakit ang ulo na nagmulat ako ng mga mata at kaagad na bumungad sa akin ang kisame ng aking silid. Akmang babangon na ako nang makarinig ang mumunting ungol sa aking tabi. At kahit kinakabahan, inagawa ko pa rin iyong lingunin. At ganoon na lang ang pamimilog ng aking mga mata nang makita ko si Paul sa aking tabi at nakahubad. No! This can't be! Mariin kong ipinilig ang aking ulo at ang aking katawan naman ang chinek ko sa ilalim ng kumot. Tuluyan na akong napatili sa gulat nang makumpirmang pati ako ay nakahubad din. Kasunod doon ang pagbukas ng pinto at iluwa ang gulat na ekspresyon ni Jansen. Pakiramdam ko ay nag-slow-mo pa sa paningin ko ang unti-unting paglaho ng mga ngiti niya at mabilis na napalitan ng galit. Jansen? Um, ang ingay naman, babe. Parehong dumako ang tingin namin kay Paul nang magsalita ito. At napasinghap na lang ako sa gulat nang mabilis na lapitan siya ni Johnson. Pagkuway itinayo at inupakan. You bastard! Mabilis itong pinatungan ng lalaki at pinagsasapak ang mukha. Johnson! Kagad kong itinapis ang kumot sa aking katawan at pilit na inawat siya. Dahil duguan na rin ang mukha ni Paul at hindi man lang magawang makapalag sa mga suntok niya. What the hell is happening here? Hindi pa ako nakakabawi sa pagkagulat sa mga nangyayari ngayong araw ay mas nawindang pa ako nang makita sa pinto sina Mommy and Daddy at kapwa rin sila nagulat sa naaktuhan. Uh, Mommy? Daddy? Dumako ang tingin nila sa akin. Anong ibig sabihin nito, Gianna? Halos mag-echo ang galit na boses na iyon ni Daddy sa apat na sulok ng silid. Habang si Mommy naman ay nilapitan si Johnson at pilit na inawat. Kaagad ding dumating si Manang kasama ang dalawang gwardya para mailabas na ang duguan at walang malay na si Paul. Uh, I don't know, Daddy. Umiiyak na tugon ko. Rinig ko naman ang pagpalatak ni Mommy. Huwag mo kaming lokohin, Gianna. Fix yourself at mag-uusap tayo. Padabog na lumabas sila. Kaya naman kami na lang dalawa ni Johnson ang naiwan dito sa silid. Paanong nagawa mo ito sa akin, Gia? Feeling ko ay piniga ang puso ko nang marinig ang pagkabasag ng boses niya. Nang lingunin ko siya ay namumula ang mga mata niya. Gulo-gulo ang buhok at panay dugo ang kamay. Napupuno din ng sakit at galit ang mga mata niya habang mariing nakatingin sa akin na siyang lalong nagpapadurog sa puso ko. Eh, hindi ko alam, Johnson, kung paanong nangyari iyon. Fuck! Shut up! Stop playing around, Gia. Huli ka na eh. Bakit hindi mo na lang aminin na niloloko mo lang talaga ako? Mariin kong naipikit ang aking mga mata nang marinig ko ang nanggagalit niyang boses. Tama nga sila. Wala nang masasakit pa sa katotohanang hindi ka kayang paniwalaan ng taong mahal mo. Listen to me first, Johnson. Please, hindi ko talaga alam kung paanong nangyari iyon.
Nagtangka akong lapitan siya ngunit mariin siyang umiling. Huwag mo akong lapitan, Gia. At hindi ko alam kung anong maaaring gawin ko sa'yo. Tumigil ako sa paghakbang nang makita ang muling pagkuyom ng kamao niya. Hindi naman ako natatakot sa kanya dahil alam kong hindi niya ako kayang saktan. Natatakot lang ako sa isipang tuluyan niyang mawala sa akin at kamuhian ako. Minahal kita, Gia. Tangina, binigay ko lahat. Ginawa ko lahat. Pero bakit nagawa mo pa rin akong saktan? Kulang pa ba? Hindi pa ba sapat ang pagmamahal ko? Tuluyan nang gumuho ang mundo ko nang makita ang paglandas ng mga luha sa pisngi niya. Umiiyak siya. Umiiyak ang lalaking mahal ko dahil sa kasalanang nagawa ko na hindi ko naman matandaan kung paano ang nangyari. That's not true, Jansen. Maniwala ka, walang namamagitan sa amin. Hindi kami close. Oh please, shut up! Napapitlag ako sa aking kinatatayuan nang muli siyang magtaas ng boses. Huwag mo na akong lokohin pa. Kitang-kita ko kagabi kung paano ka niya alalayan. Puno ng hinanakit ang bawat salitang binibitawan niya. Mariin pa niyang sinasabunutan ang sariling buhok habang nagpapalakad-lakad sa harapan ko. Habang ako ay patuloy pa rin sa pag-iyak. Hindi ko matanggap na maaari palang mangyari ang bagay na ito. Pero hindi ako papayag na tuluyang manaig ang galit niya sa akin. Tanggap ko naman na hindi mo talaga ako magagawang mahalin, Gia. Ang tanga ko lang para paniwala sa lahat ng mga panloloko mo. Pero tapos na. Hinding hindi na ako maniniwala pa sa'yo. Tinatapos ko na rin kung anumang mayroon tayo. Mariin akong napailing. No! Please, Jansen. Pakinggan mo naman ako. Pinipigilan ko siya sa braso sa akmang paglabas ng aking silid. What? Ano pa bang kasinungalingan na naman ang sasabihin mo? Hindi nakababakasan ng kahit anong emosyon ang mukha niya nang lingunin niya ako. Dahilan para tuluyan ng lumuwag ang pagkakahawak ko sa kanya. Hindi ko na rin nagawa pang maibuka ang aking bibig dahil pakiramdam ko ay matinding panghuhusga na ang ginagawa niya sa akin sa klase ng mga tingin niya. Mahigit isang oras din akong nagkulong sa C R at kinuskos ang aking katawan. Alam kong walang nangyari sa amin ni Paul at iyon ang dapat kong mapatunayan. Hindi ko alam kung ano bang pakay ng lalaking iyon. Bakit niya iyon nagawa? Pero isa lang ang alam ko. Balak niya akong sirain sa mga taong mahal ko. Iha, kanina ka pa hinihintay ng mommy at daddy mo sa library. Mahinahong wika ni Manang nang pagbuksan ko siya ng pinto. Katatapos ko lang maligo at balak ko na ngang pumunta sa library ng mansyon. Ngayon pa nga lang din ay grabeng kaba na ang inaabot ko. Papunta na po ako doon, Manang. Nakatungong tugon ko. Maging sa kanya kasi ay nahihiya ako. Akmang lalagpasan ko na siya nang pigilan niya ako sa braso. Gia, iha, gusto kong malaman mo na nandito lang ako. Wika niya bago ako niyakap ng mahigpit. Hindi ko naman maiwasang huwag maiyak. Sa lahat ng taong nakapalibot sa akin, hindi ko akalaing may isang manang pa pala na kaya akong paniwalaan.
Manang, maniwala po kayo. Di ko po alam kung paano iyon nangyari. Hindi ko po kilala ang lalaking iyon. Tuluyan na akong humagulgol sa balikat niya. Shh! Naniniwala ako sa iyo, iha. Marahan niyang hinaplos ang aking likod. Mabait kang bata. Kaya hindi ako naniniwalang kaya mong babuyin ang mansyon na ito. Kumalas siya sa pagkakayakap sa akin at pinunasan ang aking mukha. Sige na, hinihintay ka na ng mga daddy mo. Mapait na lang akong ngumiti bago siya tinalikuran. Humugot muna ako ng malalim na buntong hininga bago tuluyang pumasok sa loob ng library. Mom, Dad, you! Mabilis akong nilapitan ni Daddy at halos mag-echo ang aking tenga nang sampalin niya ako ng malakas dahilan para matumba ako sa tiles na sahig. Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan? Talagang dito mo pa sa mansyon naisipang gumawa ng kababuyan? Nakakahiya ka? Han, enough! Sa nanlalabong mga mata ay kita ko kung paano pinigilan ni Mommy si Daddy nang akma pa ako nitong susugurin. Ilang beses kong sinabi sa'yo na huwag na huwag mong ipapahiya ang pamilya natin. Pero anong ginawa mo? Talagang nakita ka pa ni Johnson? Eh, sorry po, Daddy. Sorry? Shut up! Umalis ka ngayon rin at ayaw ko nang makita pa ang pagmumukha mo. Sigaw niya at halos maglabasan pa ang ugat niya sa leeg dahil sa matinding galit. Para naman akong binuhusan ng malamig na tubig sa narinig. Maging si Mami ay tila hindi rin makapaniwala sa narinig. Maghunos dili ka, Han. Anak pa rin natin siya. Kailangan niyang matuto ng leksyon. At huwag na huwag mo siyang tutulungan, Liana. No! Please, Daddy. Kulang na lang ay lumuhod ako sa harapan nila pero nanatili silang matigas. Kailangan pagbalik ko, nakalayas ka na. Yun lang at umalis na sila. Nanghihina namang napasalampak ako sa sahig. Mahigit tatlong araw na rin akong pabalik-balik sa mansyon ng mga Enriquez. Nagbabaka sakaling makikita at makakausap ko si Johnson. Pero palagi akong bigo. Last day ay nasampal pa ako ni Tita Jana at tulad nina Mami ay sobra din ang galit niya sa akin. Si Ate Jandy naman, hindi nga galit pero wala naman daw siyang magagawa para matulungan akong makausap si Johnson. Dahil palagi daw itong lasing at hindi na makausap ng ayos. Umiiyak ka na naman, akla. Oh, maggatas ka muna. Tipid ang ngiting tinanggap ko ang tasa ng gatas na iniabot niya. Salamat. Hanggang kailan ka ba ganyan? Magpahinga ka naman, nangangayayat ka na oh. Nag-aalalang wika niya pagkatapos akong tabihan. Kasalukuyan kaming nandito sa apartment na tinutuluyan ko. Tuluyan na kasi talaga akong pinalayas nina Daddy. Wala rin naman akong malaking pera dahil blinak din nila ang card ko. Kaya naman ang kaunting ipon ko at perang ibinigay ni Jamaica at ni Manang lang ang pinagsama ko para makapangupahan dito sa apartment.
Wala ka pa rin bang balita kay Paul? Kailangan ko na talaga siyang makita. Pag-iiba ko ng usapan. Naikwento ko na rin kasi sa kanya ang ginawa ni Paul at ang masamang hinala ko sa kanya. Hindi pa rin. Kapag nakita ko iyon, mukha lang niya ang walang latay. Galit na tugon niya. But I'm sure na nagtatago na iyon. Natigilan naman ako sa sinabi niya. Uh, Anong ibig mong sabihin na nagtatago? Alam mo, feeling ko lang ha, may nag-utos sa kanya. Hindi naman kasi halatang may gusto siya sa'yo. Di ba nga at ni hindi ka man lang niya ginalaw ng gabing iyon? Kasi kung gusto ka talaga niya, siguradong nag-take advantage na iyon. Bigla namang namilog ang mga mata ko sa gulat. Mukhang tama ka nga. Pero sino? Iyan ang kailangan nating alamin. Kaya dapat lang na makita na ang Paul na iyon. Pero sa ngayon, magpahinga ka muna. Ilang araw mo nang kinukulit yung si Johnson. Nako, ako ay nasusura sa lalaking iyan. Kung mahal ka niyan, dapat ay magagawa ka niyang pagkatiwalaan. Salubong ang kilay na wika niya. Mukha talaga siyang bad trip kay Johnson. Uh, hayaan mo na, naiintindihan ko naman siya. Siguradong nasasaktan lang din siya. Mahina kong tugon. Pinilit ko pang pakalmahin ang sarili ko dahil feeling ko anytime ay iiyak na naman ako. Pinakaayaw pa naman ng babaeng ito ay makikitang umiiyak ako. Siguradong kakaltukan niya na naman ako. Pero salamat talaga, Jam. Hindi mo ako tinalikuran ngayon. Drama mo na naman dyan. Siyempre hindi kita iiwan. Kaibigan kaya kita. Saad niya bago ako niyakap. May mga ilang pinag-uusapan pa kami bago siya nagpaalam sa akin. Nilaan ko naman ang maghapon ko sa pagtulog. Bukas kasi ay balak kong pumunta sa mansyon. Hindi ako titigil hanggat hindi ako pinapaniwalaan nina Mami. Hapon na nang magising ako at tulad ng nakagawian ay naglinis na lang muna ako sa bahay at naghanda ng iluluto ko mamaya. Ako lang naman ang kakain kaya kahit walang lasa ang luto ko ay ayos lang. Medyo madilim na nang matapos ako sa paglilinis. Nagluto lang din ako saglit at kumain. Pagkatapos ay nag-ayos na ako ng sarili. Tuwing gabi ay pumupunta ako sa bar kung saan palaging nandoon si Johnson at nagpapakalasing. Ilang beses ko siyang tinangkang lapitan noon pero palagi akong hinaharangan ng mga tauhan niya. Kaya nga ito at nagtitiis na lang ako na pagmasdan siya mula sa malayo. Aaminin kong medyo malaki ang pinagbago ni Johnson. Mukha siyang wasted dahil na rin siguro sa mga bigote niya sa mukha. Noong kami pa ay laging nakashave ang balbas at bigote niya. Pero ngayon mukhang napabayaan niya na ngayon. At labis kong sinisisi ang sarili ko sa isiping baka ako ang dahilan noon. Alam kong sobra ko siyang nasaktan, pero nasasaktan din naman ako ngayon. Nasasaktan ako dahil hindi niya man lang ako hinayaang makapagpaliwanag at paniwalaan. Pagkarating sa bar ay umorder lang ako ng ladies drink at muling binaling ang tingin sa table ni Johnson. Napangiti ako nang makita siya. Gustuhin ko man siyang lapitan ay pinigilan ko na lang ang sarili ko.
Tama na sigurong pagmasdan ko na lang siya, kasalukuyan kasi siyang mag-isa. Malayo ang tingin habang umiinom na naman. May ilang minuto din siguro siyang ganon, nang biglang may lumapit sa kanyang sexing babae. At dahil nakaharap siya sa gawi ko, kaya kitang-kita ko kung paano siya ngumiti at lapitan ng babae pagkuway hinalikan nito sa pisngi at inalalayang makaupo sa tabi niya. Kagad naman akong nag-iwas ng tingin nang makaramdam ng matinding selos. Umorder muna ako ng alak at diretsyong ininom iyon. Bago muling nilingon sina Johnson na sana pala ay hindi ko na lang ginawa. Dahil kitang-kita ko kung paano sila maghalikan. Pakiramdam ko ay napigilan ko ang aking paghinga nang tumingin siya sa gawi ko habang patuloy na hinahalikan ng babae. Hindi rin nakaligtas sa paningin ko ang pagsilay ng pilyong ngiti sa labi niya. Ilang beses muna akong napalunok ng sariling laway bago muling nag-iwas ng tingin. Pero ramdam ko pa rin ang matatalim niyang titig sa akin. Okay lang po kayo, ma'am? Boses ng waiter ang muling nagpabalik sa akin sa realidad. Yes. Tipid kong nginitian pag-uway, inilabas ko ang pera sa aking wallet. Ito ang bayad ko. Thank you. Yun lang at nagmamadali na akong naglakad papalabas ng bar. Kahit nanghihina ang tuhod ko ay nagawa ko pa rin marating ang exit door ng bar. At dahil nagmamadali ako ay hindi ko napansin na may makakasalubong pala akong lalaki. At huli na para makaiwas pa ako dahil diretso na akong nauntog sa dibdib niya. Shit! Be careful, miss! Wika ng lalaki sabay alalay sa bewang ko. Eh, sorry, hinging paumanhin ko na lang habang pilit na lumalayo sa kanya. Bitawan mo ang girlfriend ko. Natigilan ako nang marinig ang baritonong boses na iyon. At hindi na para lingunin ko siya dahil kilalang kilala ko ang boses niya. Johnson? Bago pa man ako tuluyang makalayo sa lalaki, ay nahablot na ako ni Johnson sa braso at hinigit palabas ng bar. Narinig ko pa ang huling sinabi ng lalaki, pero hindi ko na lang din pinansin. Aray, Johnson! Pasok! Pilit kong inaalis ang kamay niya sa braso ko, ngunit sadyang mas malakas siya, kaya nga nagawa niya rin akong ipasok sa kotse niya. Johnson! Kinakabahang sumiksik ako sa bintana nang makita ang madilim na aura niya. Shut up! Galit na singhal niya bago ako tiningnan ng masama. Let's go! Maotoridad na utos niya sa kanyang driver. Buong biyahe ay nanatili akong nakasiksik sa bintana. Feeling ko kasi oras na magkadikit ang aming mga balat ay lalamunin niya ako ng buhay. Ibang-iba siya ngayon. Hindi na siya ang Johnson na dating palaging nakangiti at puno ng pagmamahal kung titingnan mo. Ngayon, sobrang seryoso na ng mukha niya at panay galit na lang ang nakikita kong emosyon na pinapakita ng mga mata niya. Nang makarating sa tinutuluyan niyang kondo, ay pahablot niya rin akong hinila palabas ng kotse at halos kaladkarin niya na ako papasok ng elevator. Ipinagpapasalamat ko na lang talaga na walang masyadong tao. Johnson, please, nasasaktan ako. Kanina pa ako nagmamakaawang bitawan niya ako, pero tila wala siyang naririnig.
Ah! Napangiwi ako sa sakit nang basta niya na lang akong ibalibag sa kama at hindi sinasadyang tumama ang ulo ko sa headrest. Ang tigas ng ulo mo, Gia. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na ayaw na kitang makita. Pagod na ako sa mga panloloko mo, maawa ka naman. Frustrated na sasabunutan niya ang sariling buhok. Maniwala ka naman sa akin, oh. Hindi kita magagawang lokohin, Jansen. Mahal na mahal kita. Mahal? Pagak siyang natawa. Pag-uway matalim akong sinuri ng tingin. Sige nga. Kung mahal mo ko, patunayan mo. Mariin akong napalunok nang pasadahan niya ako ng tingin. Anong patunayan? Oh, come on. Stop playing innocent here, Gia. Alam kong alam mo ang ibig kong sabihin. Nakangising dahan-dahan siyang lumapit sa akin habang isa-isang tinatanggal ang botones ng suot niyang polo. Jansen? Umiiyak na napailing ako dahilan para lalong dumilim ang aura niya. Ah! Napasinghap na lang ako sa gulat nang mariin niyang hawakan ang aking baba. Kapag sa iba gustong gusto mo, pag sa akin ayaw mo? Hindi dapat ganon. Girlfriend din naman kita kaya may karapatan din ako sa katawan mo. Jansen, please! Lasing ka lang. Tuluyan na akong napahagulgol nang marahas niya akong siilin ng halik. Ang mga kamay niya ay malaya na ring naglalakbay sa aking katawan. Pinilit ko siyang itulak, pero tila mas lalo ako siyang nagagalit sa tuwing pinipigilan ko siya. Kaya tuluyan akong nawala ng pag-asa, lalo na nang maramdaman ang muli niyang pagpasok sa akin. Masakit at marahas. At bago ko ipikit ang aking mga mata ay narinig ko pa ang huli niyang sinabi. You're mine, Gianna. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.